Guys, nandito na naman kami sa Angeles. Dito kami dumaan sa may palengke. Kung malapit lang dito yung tirahan namin, guys, ang sarap dito mamalengke. Madami kang pagpipilian. So guys, ngayon ay araw ng Friday. Pupunta kami sa Apo Market. Dire-diretso lang tayo, guys, hanggang makarating tayo doon mismo sa Apo Market. Doon tayo daan. Kung malapit lang sana tayo, no? Sarap mamalengke dito. Ang daming pagpipilian. Sariwa pa yung mga isda nila. Ang daming ano, oh. Kung malapit lang sana. Paa ng manok, dami. Kaya masarap din dito mamamalengke eh. Masarap din dito mamamalengke, Jing. Masarap dito mamamalengke. Layo lang ah. Ang dami, oh. Lansones. Ang dami, no? Lansones. Mas tamis kaya yan? Na? Daming tao ngayon, guys. Kasi hindi siya umuulan.
Nandito na tayo sa mismong Apo Market, guys. Alam nyo, kaya maraming tao dahil nagsisimba rin yan. Yung iba namimili. So ngayon, pupunta kami sa simbahan, bibisit lang kami. Alam niyo guys, noon nung wala pang COVID-19, sobrang daming tao dito, napaka-crowded talaga. Hirap na hirap ka talagang pumasok papunta doon sa simbahan dahil sobrang daming tao. Matatagalan ka talaga. Lalo na kung may dala ka pang bata. Ang hirap talaga dumaan sa sobrang tao. Siksikan talaga. Saan na ba yun? Saan na ba si ate? Eh, saan na lang, te? Doon ata yun. Na? Ang ganda ng mga kortina dito guys. So, meron ding 150. Sa ano yan, sa online hindi mo makuha 150 isa. Ano pa yan? Blackout curtain. 150 din oh. Ang dami, dami mga paninda. Tingnan mo, ang gaganda oh. No? Oo. Oo. <laughs> Ubos pera natin. <laughs> Sana yun? Ang ganda ng mga pajama nila dito guys. So, ayan, nakapili-pili na si sister. Bibilhin kaya niya yan. <laughs> Baka magbago ang isip niya kasi maraming mga ano rito, paninda na magaganda.
Our faith in the Lord is this, my beloved friends. Why? Because we know that our Lord, by becoming man, God
Isipan mo, oh, libre da kang tinda.
Pila tayo doon.
Nakapalitan.
Na, tapos yung kandila. Hindi, yung ano.
Bracelet.
Guys, nandito na kami sa Apo Church. Bibisit lang kami.
Who is sent as a Savior and Redeemer, incarnate by the Holy Spirit and born of the Virgin, fulfilling your will and aiming for your holy people, He stretched out his hands and
Saan yung payong?
Nandito.
So as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so with the angels and all the saints, we declare your glory, and with one voice we call Hallelujah. By the time it was the day, and entered willingly into his passion, he took bread, giving thanks, broke it.
Bili sana ako ng ano, foot sack. Pero wala yung may-ari. Sa iba na lang. Saan ba yung insenso? Ano yun? Insenso? Hindi ko kilala yung insenso. Hindi, yun o, yun o, yun o.
Alin to?
Eh, yun o. Ano yung nakapak?
Insenso po.
Insenso?
Insenso.
150 po.
Insenso ba natin? Sakto lang yun.
Dami yun pang nadukdok.
Ah, sige.
Marami pa.
Marami.
Jo, duman, Jo.
Maraming mga magagandang damit doon sa una nating dinaanan. Sa susunod doon pa rin tayo bibili. Oo, dyan. Dyan ako bumili. Dyan ako bumili. Oo. Tara. Dito. Dito, oh. Baka may mapili tayong maganda. Puro white. No?
Oo.